Mama ko po.
Ma'am?
1-5.
1-5.
Ma'am, ba't tumusukan kami ito?
Ilan na nga ba kayo? Pang 23 yata kayo. So, welcome sa ating basic nursing skills. Wala naman tayong outsider dyan, ha? Ayan. Yung last natin, March 24. April 14 ngayon. Yung next natin will be May 12 na.
May 12.
Medyo matagal. Dati kasi twice naman tayo, eh. Kaya lang na, twice naman na para madami-dami. Medyo busy kasi ito, ano. So, April, medyo busy tayo para ng activity. So, sa Sabado, meron tayong tawag sinangag. Regular na kanin na. So, yun lang available mamaya. Hindi na to. Ay, sino mag-assessment sa ano? Tuesday. Ayan. Okay, wala ka. Hindi, wala na natin. Siyempre, ang average pa rin natin is 98%. Yan, ito pala. Sa Monday, kasi Tuesday, si Sir Alan sa galaw ng test. Pero si Ma'am Crystal naman yun. Assessor niyo. Kaya huwag kayo nagpapabarat. Kasi di ba? Si Ma'am Precious wala dito eh. Dati may ganito siyang client, binayaran siya 500 na binayad. Kasi bagito si Ma'am, di ba? Kinagat niya. So, kumbaga, ay, bago pa naman ako, kinagat niya. Then, latter part, nalaman. Yung cut down na yan should be parallel to each other. Dapat magkatapat lagi yan para masabi natin nakalock. Yan, nakalock yan. Okay, pag ang pagtanggal daw yan, going to the left. Okay na. Okay, so pagtatanggal niyo mamaya, going papunta kaliwa, yan, and then pababa. Yan, ito yung nililinis na isa sa ano. The only detachable part, mamaya nyo malalaman yung ano pangalan nito na dumudumi. Sa labas, meron niyang puti-puti, sa loob yan, may plema. Kaya pag nilinis niya, baka ginagawa niyo. So, mamaya natural na tama paglinis yan. So, hindi daw yung ginagawa. Kasi may plema sa loob yan. Sir, bakit ba nilalagay ito? Ito na pala yung natin. Okay, pag ibabalik mo pala, again, opening and pointing downwards, ito lang. Then, alam mo na ng paleta siya. And then, going to the right ka naman. Yan. Yan. Making sure na magkatapat ulit yung dalawang. Pagka hindi na magkatapat, pag tubo yan, baka tumalsik. So, kailangan i-lock mo siya. Magkatapat ulit yan. Okay, ilalagay ito, may tatlong kadahilanan yung pinakasama nila. Number one, diba? Tracheostomy, dalawang word nga pala ito. Diba? Tracheostomy. Diba? Trach, ano ibig sabihin daw niyan? Trachea, yung upper airway mo, yung tubo yan, papuntang lungs, di ba? Meron sa loob yan. So, papakita natin mamaya, may video dyan. Papakita natin. Yan, papuntang. And then, ostomy, butas, artificial opening. So, ibig sabihin niya, pag pinagdugtong mo yan, tracheostomy, merong butas sa upper airway mo dito yan. Binutasan siya. So, mamaya meron tayong video niyan para makita niyo, ma-appreciate nyo daw kung paano ginawa yan. Para alam niyo pinagdaanan ng client ninyo. Okay, so balikan natin to. Ito na. Number one, hindi siya mauga. Di ba yung logo na yan para sigurado hindi siya mauga lagi. Dito yan kinakabit. Di ba? Dito nilalagay pala yung hangin or saline solution dito yung para lumobo. So itong part na to, hindi natin nakikita na. Mamaya yung mga parts daw niya. So kung makikita nyo, ganyan, no? Dapat may gasa, yung standard, ha? May boss. Ito sinasuction na, mamaya magsasuction kayo. Yan may tali siya. Ano? Trick tie. Tracheostomy tie. So tinuruan natin kayo magtanggal, going to the left, pag magtatanggal. Ituturo natin yung basic, yung ano, may tali. Magtatali kayo mamaya, kasi single knot lang, isang ganun dapat, nakatali na. Pero pag papunta tayo talaga ng abroad, wala namang tali. May mga ganito. Yung mayaman talaga, meron silang corrugated na ganyan, dinidikit lang siya. Didikit yan. Okay, so puntahan ulit. Yan. Ito pala yung tinatanggal natin, no? Ito yung may dumudumi sa labas, sa loob may plema. So, ang tawag natin dyan, inner cannula. So, yan yung, huwag niyo kalilimutan daw lagi. Ano yung natin ko? Yan. Ang malalang dito yung gasa. Ayan. So, ito yung lengthy patient, ha? Siyempre, ulo niya dito, katawan niya dito. So, hihiwaan, 1 inch lang, 1 inch hihiwaan, di ba? Yan. Pag nasugat kayo, kasi yan, after ng balat mo, di ba nabanggit natin yung subcutaneous fats, yung taba natin. So, babawasan yung taba kasi nakabalanta daw siya. Yan yung taba natin or subcutaneous fats. So, after ng skin mo, yung taba mo na, and tatanggalin nila. Hindi naman totally lahat, babawasan lang nila. Okay, yan. Okay, tinanggal na. Tinanggal yung obturator, and then ilalagay na yung inner cannula. Na yan naman yung madadatnan niya na sa bahay. And yan yan lagi nakalagay dyan. So, the inner cannula, ilalagay natin yan. Making sure yung dalawang dot magkatapat. Magkatapat yung dalawang dot, ka na magsasuction. So, paano naman namin malalaman kung kailangan mag-suction? Kapag may halak. Maririnig mo na yun. Good morning, Lola!
Kailangan mag-suction eh, kaya lang eh. Pero pagka wala na, wala yung wala, tahimik, di ba? Nakasmile pa yung client mo, yan. So, huwag ka na mag-suction. Magsasuction ka lang daw kung kailangan na. O, BBM, BBM mo na tayo. Ganyan ka daw. Okay, yung isang kamay mo na, di ba?
Peace sign.
O, idikit mo lang, idikit mo lang. Kasi pag tinanggal mo doon, hindi na, di ba? Nagagalaw.
Susam.
O, so dapat nakadikit ka ng konti. Yung isang kamay mo naman, di ba? Going to the left, yan, and then pababa. Sir, ano gagawin natin dito? Okay, huwag kayong mag-alala, nakaready na doon. May dalawang 50 basin nakaprepare doon. Yung isa, doon yung binababad yung ano. Ito, itong feeler cannula. Babad yung isa doon. Sir, bakit nakababad ha? 1 to 2, oh, mas maganda. Ibabad nyo doon ng 1 to 2 minutes yan para mas madali siya na sterilize siya. Isa natin binabad, yung isa pala. Sir, para sa isa mo. Yung isa natin, nandito yung mga babad, yung gamit natin, yung auto applicator, yung isang tali mo nandito, yung scissor mo nandito sa kanyang paggamit. Yung isa babaran mo lang. Sir, saan natin binababad? Yan. Hydrogen peroxide, agua oxinada, saka saline solution. Saline solution, hydrogen peroxide, 50-50 daw sila. Kung tatlong kutsara nilagay mo dito, tatlong kutsara dito. Kung kalahating baso nilagay mo dito, kalahating baso dito. Kaya ganito, huwag kayong magulat ha. Minsan, wala to. Wala. Pwede naman saline solution. At ang pinaka nakita namin dati ay titipid. Ano lang, sterile water lang pambabad niya dito. Okay lang din ako ang ginagawa. Pero ito yung ideal. Ito yung tinuturo sa atin. Ito yung ginagawa namin sa hospital pag naglilinis. Lagi ka oxinada para mas ma-disinfect to. Ayan. Okay, so ibabad mo daw ng dalawang Y ginagawa. Itong V method natin, 10% ginagawa ko dito. And then the rest, actually, deliver eh. Kaya lang itong Y sa kabilang, yung pinaka-common na ginagawa. Okay, so dressing ha, makikita natin dito sa okay. Saan tayo? Tuturo natin yung Y method. Y method muna tayo. Kunwari, nakaharap tayo sa ating gasa. Yung papel na yan will represent the sterile gauze kunwari. Yung 4x4 na gasa. Isa na, isa lang muna gamitin nyo kung nakaharap tayo. Yan. Imaginary line. Pwede tiklopin nyo mamaya yan. Papunta sa atin. Tiklopin nyo daw papunta sa inyo. Yan. Tiklopin nyo papunta sa inyo. Yan, tiklopin natin. Mga konti sa gitna. Yan lang. Tingin natin and then lagyan mo ng Y. Ganyan. Ganyan. Meron lang isa. So, Y. So, kaya yan, okay, ganyan. Pagka nilagay yan mamaya, ganyan siya. Ganyan. Sa demo ninyo, kasama na talaga itong suctioning. Kunwari may halak si client nyo, bago nyo siya, ano, di ba? Ayun nga pala. Pagka daw, ano, kailangan, sir, tulog, kailangan medyo gigisingin mo siya, lola. Kailangan magparamdam daw kayo lagi, di ba? Pagka maglilinis kayo. Hindi pwede yung, magulat siya, maglilinis ka na sa bigla, di ba? Hindi ka pala nagpaalam. So, kailangan magpaalam kayo pagka may gagawin kayong procedure. Okay, mamaya basic lang.
Kasi wala pa ako ilalagay na gloves. Okay, and then next is, i-check muna natin kung merong halak si patient, kung pwede ba siyang i-suction or hindi na. Okay? So, tawag dito, stethoscope, pointing downward yung earpiece niya, ha? So, kapag daw ito yung stethoscope natin ay nilagay natin dito, ano pinapakinggan natin?
Heartbeat, ma'am. Heartbeat, ma'am.
Heartbeat or yung halak. Ayan, yung halak, halak. Kasi nga, lung sound. Okay, ayan. So, mami, I sir, bear with me. Inhale, exhale. One more, inhale, exhale. Ayan. So, ano daw po yung tunog daw ng halak? Paano yung ginawa, sir? Ayan, intermittent tapping po yan. So, paano tapos nilalabas ko rin siya, ha? Pinupull out ko rin. So, ganito po. Yan, circular motion, then intermittent tapping po tayo. Yan, so ina-adjust natin, make sure po ganito na kahit sila kapag lumabas. Kasi once down na, ikot lang daw tayo ng ikot kasi hindi natin ina-adjust yung kamay natin, ganyan lang tayo, ganyan. Ayan. So, malaki, di ba? So, may tendency na mapupunta sa mukha ni patient. So, adjust ha. Ulit. Intermittent tapping, then adjust yung kamay. Okay, then lubricate. So, ilang beses daw yung pag ganito natin?
3 times.
2 to 3 times. So, as long as wala na si patient. Ayan, then monitor nyo rin pala yung oxygen level ni patient. Meron dapat siya sa kamay. Ha? Anong tawag doon?
Pulse oximeter.
Pulse oximeter. Ayan, so assuming 3 times na yun. Yun daw. Yan, so once you're done suctioning, next is remove the, tawag dyan yung ITT natin. Inner cannula, and yan, drape tie.
Dressing. 3 times.
So first is peace sign. And so depending kung ano yung mas bed mo, ganyan or ito. Peace sign ka. Peace sign, and then remove yung inner cannula going to left. Yan, then, baba. Okay, then, so for 50-50, when we say 50-50, 50% for saline, hydrogen peroxide, and another 50% for saline solution. Okay, so once you're done, so kulang at least 1 to 2 minutes. So para hindi masayang yung 1 to 2 minutes mo, you can prepare for the gauze. Yan, so may nakalagay na tilt down to open ha, walang mag-tear. Okay, so tilt down to open, hanggang pinaka dulo niya.
So it's up to you later on kung anong gagamitin nyo, the V or the Y method. So prepare ko na mag Y method. Y. Okay, so Y. So, kumain. Okay, then after that, set aside mo lang siya kasi remember, hindi ka pa naman tapos yung number 1, which is binabad mo lang siya. So, get the cotton applicator and then hold, then 2, 3, then pull it back. So, tawag dito, alalayan nyo lang yung left ha, kasi pag nagagalaw to, kasi nagpapunta kay patient ha. So, left click, and then, depende kung paano nyo ipasok to. Pwede pa side way down, and then insert. Then going to right. Ayan, yung lock niya, or make sure yung two dot na yan na nakikita niya, it means nakalock na yan. For security, once kasi umupo yung client nyo, tapos hindi yan nakalock, tatalsik yan. Okay, isipin natin. Okay, once you're done, next is remove the dressing. So, ha, but in reality, mahirap tong tanggalin. Bakit? Kasi meron niyang dugo-dugo, meron secretion. So, ano yung gagawin natin? Dumidikit, tama. Yan. So, get the saline solution and apply, then babasahin mo lang siya. Para at least lumambot yung nakadikit na dugo niya. Okay, once you're done, pull it down lang ha, pwede pag ganyan. Dito, sa side. Other side. Yan. So, make sure gentle ka lang ha, kasi baka mamaya nahihila mo yung skin na pa yung Okay, the next, what's next? Okay, so, yan, tama.
Alinisin mo naman po.
So, remember, madumi yan, remove nyo lang to. So, saline solution with cotton applicator, then, keep, tap nyo lang, then, baba muna kayo. Discard, baba, then sa taas. Okay, kapag meron yan, then, next, dito po sa ilalim ng unan ha, never nyo dapat hayaan si patient. Sa bubong. Yan, pwede rin naman kayo gumamit ng forceps kung mas accessible sa inyo. Hindi nakakangalit na lang. Ayan, so, sukatin nyo kung okay ba o hindi. So, tapos na yun. Okay, once you attach na, remove the old one. Yan, then after that, once you're done, sino pala maglilinis ng mga kalat natin? Siyempre, si caregiver.
Patient.
Ayan. So, sir, we're done cleaning your tape. So, if you need anything, don't hesitate to call me. So, I will break up later on. And after that, you need to take down those documents yan, ha. Okay. And after that, gloves, so make sure away from your skin. Then, document back. Tapos sa yellow skin. Yan. So, tanong ko dito sa trach care natin. May tendency na nahuhugot ako ba? Once na nahugot, huwag ka muna magkakain. So, kailangan i-center mo muna through sa stomach. So, hawak, ay, lagay.
Ang OJT nyo, may mga naka...
Then, get the Septopump syringe, then attach. So, kink first. Kink or fold na. Ayan, kink nyo muna. Open. And then set aside.
Kung question. Paano malaman kung ano din ang kapalukuhan ng sikurangan?
Yes, ito kaya pala. Ayan, then using the step. Ayan, so ito po, ilalagay nyo ito sa may stomach ni patient at the same time, pinapump ito. Ayan, lilipat-lipat nyo ganyan. Once na meron kayong narinig na gurgling sound or yung kumukulo, it means tama. Pag pinump po yan, siyempre kukulo. Pag naglagay tayo ng straw dito, tapos pinipan natin, di ba kumukulo? Yes, parang ganun din ha. Once na may narinig kayo yung gurgling sound, it means tama. Itong tube na to nasa may stomach. Doon mo malalaman kung nasa center ba ng stomach natin. Okay, then once it's set, okay naman, remove, and then proceed for feeding. So, yeah, kapag wala, mga explain sir, sabihin ko na rin.
Paano kung pagka wala sa ano?
Kapag ito, di ba, dapat ito merong micropore dito. Once na na-adjust yun or natanggal, it means nagalaw yan. Pero kapag hindi naman nagalaw, it means nasa center pa rin. So, patitingnan lang natin si client then, yan. Bilang kayo and then push nyo po dito. Then, that's the time na i-check ulit kung meron o wala. Okay?
Kasi hindi pa ako tumusunod na kapag nandun yes ko.
Yan. Tapos, sinusukat natin yan. May handle na kayong NG.
So, release. At least level of the heart. Yan. So, para mas mabilis yung pag-flow ng pagkain. Ako mamaya nagaganyan ka, pero ang bababalat ka. Yan. So, elevate nyo lang yan.
In reality, mabagal ka. 30 minutes yung nakahawak.
Then, flush with water. So, yung last niya ng ano, kailangan pina-flush din natin. Okay, so release. So, yung pinaka-last naman dapat natin, wala na matitira dito sa tube niya. Yan, hanggang dito. Yan, then clean. Yan. So, in reality nga, sabi nga ni Madam, diba, ito minsan napakalapot. Yan. So, gagawin natin, minsan dinidilit natin. Then, using the tongue depressor, ginagano natin. Use the tongue depressor, huwag niyo kamay, ha.
Hindi, tama lasa eh.
Yan. Okay.
Matabang
Ayan, then set aside. Then, make sure to, ikaw mag-liquid ulit yan. Okay, then after that, ilang oras daw dapat hindi dapat natin galawin si client natin? At least 1 year.
1 year. 1 year.
Okay, 30 minutes to 1 hour. Kasi lalo na kapag sensitive yung patient niya, di ba? Mamaya nagpalit ka ng ano, ng diaper, medyo ma-movement di ba, magalaw yan. So, pag sensitive si client, nagpalit nga kayo nang wala pa sa oras, may tendency na isuka lahat ni patient yung kinain. Yan. So, make sure at least 1 hour na, i-rest nyo muna si patient.
Hindi ko matanggal pero yung ano namin before. Pag dito galing, ilipat ko naman sa kabila. Diba, hindi pwedeng lagi lang nandiyan dyan. Paano kung dalawang taon siya naka-NGT? Hindi kung lagi lang dyan, baka mas malaki na itong butas na ito kaysa dito sa isa. So dapat na magpantay yan sa alternate siya.
Pero pag nakasama ng NGT, forever na ba yun?
Hindi, pagka okay na siya ulit, wala na siya problem with swallowing, or baka naman in-NGT lang siya para lang maka-rebound yung body niya. Pag okay na siya, di ba? Lumakas na ulit siya, kaya niya kumain ng ano, oral. So, doktor pa yung magsasabi niya. So pagka okay na siya, tinatanggal na to. Okay, pagka mag-insert na kayo, gano'ng kahaba ganyan. Ilong, hanggang sa may tenga. So malambot na to, ang tawag dyan, pina eh. Ilong hanggang pina, pina hanggang sa may xiphoid process. May nakaumbok yan eh. Ayan. So dyan, lagyan mo na ng palatandaan, micro 40. Hindi titigil. O, ganyan, pinapatingala yung lalagyan nito. And then pag nakatingala, hanapin mo yung butas sa ilong. Hindi yan, hindi yan, di ba? May butas pa yan sa loob. Kapag ka, ano, pagka foreigner daw, hindi mo na halos pa ganun eh. Kasi sa sobrang tangos ng ilong niya, nakita mo na yung butas dyan. Pag Pilipino, tatay, hindi ka. Medyo may pagkapamata. Okay, pag pinapatingala, pag nashoot mo na, eh, ano, may KY jelly yan. Pag nashoot mo na yan, yan, pwede na gumana. And then pinapalunok nila. No, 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 pag lumulunok, sinasabay nila. Pag lumunok ulit, papalunok nila. Yung iba binibigyan ng maestro, papainumin ng tubig. Pag lumunok, sinasabay pa rin. So hindi kayo titigil hanggat hindi nakakarating doon sa nilagyan nyo kanina na palatandaan ng micropore. Pag nakarating na, then fix na siya ganyan. Kadalasan, ibang okay na kain, hinihila yan ha. Hinihila. Balik nyo lang. Huwag niyo masyadong natanggal lang. Isa lang natatanggal. Kanina nag-NGT feeding si Ruth din, ano yan. Ang mga sinecheck daw natin usually, di ba? Checking for the proper place niya, di ba? Nandun pa ba? Ang ginagawa natin, so, ito yung mga bago ah. Yung mga bago, silicone to. Nandiyan may takip na. Ayan, 250. Isa isa. 250, 250. Ito naman yung luma, hindi matigas. Plastic siya, walang takip. 30 pesos. So, 30 pesos, 250. Mas mahal na. Medyo masakit nga na ito pa. Kinakabit kasi medyo matigas siya yan. Sir, paano ito walang takip, di ba? So, magkikink lang kayo. Pag sinabing kink, kiking lang ganyan. Kahit saan dyan, then, i-shoot nyo lang ganyan. And then, nakahantak na yan. So, pagka matagal kayo, naka-open na ganyan, ano nangyari? Pumapasok yung hangin. So, bakit ganun? Utot ng utot yung hangin. Tahan, lagi ka pala, naka-open na. Okay, nakabagan siya. So, huwag niyo masyado matagal na naka-open na ganyan kasi papasok na yung hangin. So, mag-kink lang kayo, kahit dito. Okay, sarado. Basta naka-kink na ganyan, close na yan. Tapos pasok niya lang yan. Naka-standby lang yan. Okay, so lagi niyo check daw pag nag-feeding. Pag may takip kami dito, so paano may takip dyan? Tatanggalin namin takip niya. So, i-kick nyo lang ganyan. Ganyan. Diba? So, chinecheck natin kung pinakita niyo dito. Kasi ito, nakaganyan lang yan. So, ipasok nyo, yan. I-release nyo na ito kasi nandito na may takip na. Pinupush nyo ito eh. Pag pinush niya, kailangan may stethoscope ka, nakalagay sa tiyan niya. Any part ng chance, or ng abdomen. Pag pinupush nyo to, ang maririnig niyo sa stethoscope, para kumukulo tubig. Pag nakarinig kayo ng goods, nasa stomach na. Pero nung time namin, ang shortcut namin nun, pag nakita namin, ginawa lang. Wala naman, hindi na. Pag sa iba din, wala din kami nag-check dati. Pagka feeling namin hindi na natanggal, rekta na kami sa feeding. Yung pinapakita natin standard na chinecheck yung nandun pa. Okay, so lavage. Pinapalabas yung stomach content. Gavage, feeding tayo, papasok siya. So, okay, saan dito yung lavage?
Nasa taas, nasa baba?
Taas.
Oh, ayan, napalabas yung stomach content, no?
Taas.
Ito yung baka nag-hemorrhage eh. Kadalasan yung mga nagmumotor, o nagpak, tumama yung tiyan nila, yan, nag-hemorrhage yun. So, paano mo yan palalabasin yung stomach content niya, yung mga lubid-lubid? So, yan, NGT. I-decompress nila, tatanggalin yung laman ng tiyan niya kasi may hemorrhage. Ganyan. Baka magulat kayo minsan, sir, ako dalawa, ano ba yan? Tandaan nyo, yung ano tawag, NGT, nandiyan lang yan sa side. Diba, ito, no? Ganyan lang yan, nakaganyan lang sa side yan, ganyan lang. Sa bedside lang, nakaganyan lang. So, baka yung isa, neck vent tawag nila. Mechanical ventilator. Yung neck vent, machine yun, yung humihinga para sa'yo. Pag mayaman ka, yung lugi, ano? Lugi kayo. Pagka mayaman ka, at may pera kayong pang-rent na o pambili ng mechanical ventilator, so para makahinga ka, ng matik, mabuhay ka rin eh. Humihinga para sa'yo, kaya hahaba pa buhay mo. So pag may pera ka nga daw, lugi, no? And then kaya nilang mag-invest ng gano'n, kaya nilang i-finance, antay nila, no? Na makarecover yung body mo para makahinga ka ulit. Okay, pero pag wala kang pera, diretso mo lamang, nandun na sa labas yung punerarya, nag-aantay na doon. Pag mayaman ka naman, kaya yan. Yung iba ayaw pang ano, yung iba ayaw pang nasa denial stage. Hindi, boyfriend na ko, baka mga ganyan, no?
Yan yung sabi ko sir eh. Patay na pala eh.
Ano?
Kasi kaya sinasaan na siya ng doktor ng kapatid ng puso.
Patay na. Epinephrine, no?
Ako, inuwi na pala sa ulo eh. Tapos ngayon, eh, nasa ICU kami. Pero umiiyak pa naman siya, kaya lang,